Matagal na panahon ang lumipas bago ako nakatanggap muli ng tawag mula sa aking ama. Ang huling pagkakataon na nakita ko siya ay noong ako'y bata pa, at mula noon, tila nawalan na kami ng koneksyon. Ngunit nitong nakaraang taon, habang ako'y abala sa trabaho sa Maynila, isang tawag mula sa isang kamag-anak ang bumago sa lahat. Dumating na si tatay. Gusto ka niyang makita. Mabilis na tumibok ang puso ko. Bagamat matagal na kaming hindi nag-uusap ni tatay, naramdaman ko ang isang malalim na pangangailangan na pumunta sa probinsya. Nagpasya akong magbakasyon mula sa trabaho upang bisitahin ang aking ama. Ang kanyang tahanan ay nasa isang maliit na baryo, malapit sa paanan ng bundok sa Mindanao. Nasa remote na lugar ito, halos walang signal at bihira ang transportasyon. Sumakay ako ng bus na tumagal ng halos 8 oras. Sa kalagitnaan ng biyahe, napansin ko ang pagbabago ng tanawin mula sa abalang lungsod patungo sa tahimik at mistikal na kabundukan. Ang mga puno'y tila bumabalot sa daan, at ang kapaligiran ay parang sumisigaw ng misteryo. Pagdating ko sa baryo, sinalubong ako ng isang kakaibang malamig na simoy ng hangin. Napansin ko na kakaunti ang mga tao, at halos lahat ay tahimik, na para bang may pinipigil silang sabihin. Naglakad ako sa makitid na daan patungo sa bahay ni tatay. Mula sa aking likod, naramdaman kong may mga matang nakamasid. Nilingon ko ang aking paligid, ngunit wala akong nakita. Parang ang mga anino sa pagitan ng mga puno ay buhay. Nagpatuloy ako sa paglalakad, sinusubukan na huwag pansinin ang kabang sumisiksik sa aking dibdib. Pagsapit ko sa kubo ni tatay, naroroon siya sa harap ng bahay, tila ako'y inaabangan. Nakaupo siya sa isang bangko, ang katawan ay payat na payat, at ang kanyang mukha'y may mga bakas ng panahon. "Anak," ang sabi niya sa malamlam na boses. Hindi ko maipaliwanag kung bakit, pero parang may mali. Malugod ang kanyang bati, ngunit may malamig na alingawngaw sa kanyang mga salita. Pinilit ko ang aking sarili na ngumiti at yakapin siya, kahit ramdam kong may nakatagong lungkot at misteryo sa kanyang presensya. Nang gabing iyon, matapos naming kumain ng simpleng hapunan, nagpahinga ako sa isang lumang banig sa isang sulok ng kubo. Tahimik ang gabi, ngunit nararamdaman ko ang bigat ng hangin. Maya-maya, narinig ko ang maliliit na kaluskos sa labas. Sa dilim ng gabi, tila may mga matang nagmamasid mula sa gubat. Tumayo ako at sumilip sa bintana. Nakita ko ang mga anino sa gilid ng gubat, mabilis silang nagtatago sa tuwing tumitingin ako. Hindi ako mapakali. Tila mayroong bagay na nag-aabang sa akin. Kinaumagahan, tinanong ko si tatay tungkol sa mga narinig ko.
Mga hayop lang yan sa gubat, sabi niya na may halakhak, pero may kakaibang tunog ang kanyang tawa. Habang tumatagal ang aming pag-uusap, napansin ko ang mga paglingon ni tatay sa gubat na parang may pinagmamasdan siya. Mag-iingat ka lang sa gabi. Huwag ka nang lumabas, dagdag niya na may diin. Naramdaman kong may nais siyang ipahiwatig, pero hindi niya ito direktang sinasabi. Kinagabihan, dumating ang ilang kamag-anak. Mga tiyuhin at pinsan na matagal ko nang hindi nakikita. Masaya ang kanilang bati, pero parang may bumabalot na lungkot sa kanilang mga ngiti. Habang kumakain kami, napansin kong kakaiba ang kanilang kinakain, mga pagkain hindi ko kilala. Galing sa gubat, ang sabi ng isa sa kanila. Sa bawat subo, pakiramdam ko ay hindi lang ito ordinaryong pagkain. May mga bulong-bulungan mula sa kanila na parang may lihim silang binabantayan. Ang mga tingin nila sa akin ay tila nagtatago ng isang malalim na sikreto. Habang patuloy ang gabi, nagsimulang lumamig ang hangin. Naglabas si tatay ng isang bote ng lambanog at nagsimula silang mag-inuman ng mga kamag-anak ko. Pinilit nila akong sumali at kahit hindi ako sanay sa inuman, napilitan akong makisama. Habang tumatagal ang gabi, napansin ko ang unti-unting pagbabago sa kanilang mga anyo. Ang mga mata nila'y tila kumikislap sa dilim at ang kanilang mga kamay ay parang nagiging mas matalim. Tila may bumabalot na kakaibang aura sa buong bahay. Maya-maya, may narinig kaming malakas na kaluskos sa labas ng bahay. Agad tumayo si tatay at sinenyasan kaming lahat na manahimik. Lumabas siya ng kubo at sinundan ko siya mula sa bintana. Doon ko nakita, isang malaking nilalang, parang isang aso pero mas malaki, ang naglalakad sa gilid ng gubat. Hindi ito ordinaryong hayop. Sumigaw si tatay at ang nilalang ay biglang naglaho. Pagbalik ni tatay, wala siyang sinabi, ngunit nakita ko ang bakas ng takot sa kanyang mukha. Pagdating ng umaga, nagpasya akong lumabas at maglakad-lakad. Gusto kong makawala sa kakaibang pakiramdam sa loob ng bahay. Habang naglalakad ako sa gilid ng gubat, nakaramdam ako ng kakaibang lamig sa hangin. Tila may nagmamasid sa akin mula sa mga anino ng mga puno. Napansin ko ang mga bakas ng paa, malalaki at hindi pangkaraniwan. Tila may sumusunod sa akin, ngunit tuwing nililingon ko ang likuran ko, wala akong nakikita. Patuloy ako sa paglalakad hanggang sa marating ko ang isang maliit na kuweba. May kakaibang amoy na nagmumula dito at parang may nagtatago sa loob. Pagbalik ko sa bahay, tinanong ko si tatay tungkol sa nakita ko. Nagulat siya at pinagsabihan akong huwag nang bumalik doon. Hindi mo dapat pinakikialaman ang mga bagay na hindi mo naiintindihan, sabi niya. Sa bawat araw na lumilipas, lalo akong nagiging curious. Ngunit unti-unti ko ring napapansin ang pagbabago sa ugali ni tatay at ng mga kamag-anak ko. Mas nagiging tahimik sila at mas madalas silang lumalabas sa gabi. Doon ko naisip baka nga tama ang mga bulong-bulungan.
Baka totoo ang sinasabing aswang sa aming pamilya. Isang gabi, nagising ako dahil sa malalakas na tunog sa labas. Sumilip ako sa bintana at nakita ko ang mga kamag-anak ko, nakatayo sa ilalim ng buwan, nakatingin sa gubat. Bigla silang naglaho sa dilim. Mabilis akong bumangon at lumabas ng bahay. Sinundan ko ang mga yabag nila patungo sa gubat. Sa bawat hakbang ko, nararamdaman kong may nagbabadyang panganib. Nakita ko sila sa isang clearing at doon ko natuklasan ang totoo. Nakita ko silang nag-iba ng anyo. Mga aswang ang pamilya ko. Bago pa ako makatakbo pabalik, naramdaman ko ang malamig na kamay ni tatay sa aking balikat. "Hindi ka na makakatakas, anak," bulong niya. Napatigil ako sa takot. Nakapalibot sa akin ang buong pamilya. Ang mga anyo nila'y nakakatakot, mga mata nilang kasing pula ng dugo, mga kuko na parang pangil ng hayop. Alam kong wala na akong magagawa. Sinubukan kong lumaban, ngunit mabilis nila akong napigilan. "Isa ka sa amin," sabi ni tatay. Ngunit hindi ko matanggap. Hindi ako isa sa kanila. Hinawakan ako ni tatay sa mukha. "May oras ka pang pumili," sabi niya. "Pwede kang sumali sa amin o umalis na hindi na makakabalik." Natigilan ako. Alam kong hindi ko kayang maging katulad nila, pero alam ko ring wala nang ligtas na daan pauwi. "Piliin mo na," dagdag niya. Sa likod ng kanyang mga salita, ramdam ko ang pighati at lungkot ng isang ama. Sa loob-loob ko, gusto ko siyang iligtas, ngunit alam kong hindi ko kaya. Tumakbo ako pabalik sa bahay, mabilis kong kinuha ang aking mga gamit. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, pero alam kong kailangan kong lumayo. Naririnig ko ang mga yapak ng pamilya ko sa likod ko. Tumigil ako saglit at hinarap sila. "Hindi ako sasama sa inyo," sabi ko ng may buong tapang. Tumawa si tatay. "Hindi mo maiwasan ang tadhana mo," sabi niya. Tumalikod ako at tuluyang tumakbo sa dilim ng gabi, nagbabakasakaling makahanap ng ligtas na lugar.